Guys, tignan niyo yung luya ko. Titignan natin kung meron laman. Kahapon kinuhanan ko siya. Kinuha ko. May nakita, makuha ko ng isang daliri. Ay, isang <laughs> daliri. Yung anong tawag doon? Isang palad. Ang laki. Titignan natin. I-replant na lang natin kasi ano na siya. Matanda na. Tingnan natin. Aray ko, sakit. Yung sili ko namatay na. Ang dami na niya. Ayun. Tingnan nyo guys, oh. Wow. <laughs> Naputol. Ito yung sili namatay. Aray. Uy. Magtatanim tayo ng panibago. Wow. Wow. You see? Ang dami niya. Hindi ko alam kung ilang buwan to. Oh, murang-murang. Sarap kainin, oh. Ang dami. Oh, ito wala. Maliit siya. Pero pwede pa siyang itanim guys. I-replant lang natin ito yung sili namatay. Kailangan natin i-cultivate yung lupa. Tingnan natin kung meron pa. Wala na guys. Uy, meron na. Meron pa dun. Ah, yung pinaka-itinanim ko.
So, ayan guys. Kukuha tayo ng luya. Ibabalik natin. Pwede pa siya kasi puputulin lang natin. Kahit na hindi na putulin, okay. Tapos, ito. Ito lang guys. So, tignan nyo, meron siyang bagong tumutubo na tutubo rin siya. Ganyan lang pagtatanim ng luya. Tapos, titignan natin kung ilang buwan siya. Now is November. Ibalik na lang natin yan. Kasi yung iba, pwedeng putulin. Ayan, ganyan lang siya. Ganyan lang. Ayan guys, tingnan nyo ang aking luya. Tingnan nyo ang luya ko. Tanggalin. Murang-mura. Ang sarap kainin nito. Wow. Oh, may tumutubo pa. Oh. Ayan o, luya pa rin yan. Ayun o, ang laki na ng bunga niya. Tapos, meron pa dito. Ayan. Sibuyas. Kangkong, kamote. Ayan.
Ayan, titignan natin to, luya ko. Ayan na guys, yung ating luya. Tingnan nyo. <laughs> Dali, tumakan tingok. Ba.